So, yung tatawagin ko, madam, relax ka lang, no? Pikit ka lang, no? Huwag mong iyan, no, ibigay mo. Tapos, nandito naman yung mga, ano, no? Kamag-anak niyo ba sila?
Opo, auntie po.
Ah. Oh, ito, papel lang, ha. Wala akong nilagay, ha. Baka sabihin nyo, kaya pala saktan yung kamag-anak namin, may nakabaon, eh, no? Wala po, no? Ito po, papel lang po. Tutupiin ko lang. Yun yun po, oh. Hawakan mo muna, para at least alam mo yung inipit siya, no? Wala akong nilagay. Sige. Satura, repo, tenito, peraro, tas pis, tinalaman na rin, Jesus dalam Diyos, kung sino mang gumagambala sa lalaki to, tinatawagan ko ang kumukulam sa lalaking ito. Adunay sada ilowis about hallelujah. Ela, ao.
Ouch, ouch.
Puh! Mm, sige lang. Mm. Ah, pwede kang, pwedeng, pwede kang makausap? Ah, pwede. Ah, tatanggalin mo na yon. Ah, sagot.
Opo.
Tatanggalin mo na, ha? Ah, gusto ko malaman, taga saan ka? Saan ka? Taga saan? Nandito ka lang ba sa lugar ng Zambales? Ah? Ah? Ah, sagot! Alimatami. Puh! Ah? Pwede, pwedeng malaman. Ah, pahirapan kita. Huwag mo kayo na ano, tatanggalin mo na yung ano doon ha. Nilagay ha.
Opo.
Ah, sagot!
Opo.
Oh, sige, tanggalin mo yan. Tanggalin mo ha. Ah, tatanggalin ha. Ah?
Opo.
Oh, asan yung isang kasama mo? Asan? Dalawa kayo. Ah, asan? Nandito lang ba sa lugar na to? Sagot! Ah, pahirapan kita lalo. Ah, ah, lubayan niyo itong lalaki ha. Ah, sagot!
Opo. Opo.
Opo, babae lalaki. Gusto ko malaman. Babae lalaki, babae ka, huwag kang ano ha. Huwag mo, oh, di ba tama? Oh, babae ka, kakilala mo to. Sagot! Kakilala, kakilala.
Opo.
Opo, ayun oh. Kakilala, kakilala. Gusto ko malaman pangalan mo. Paktum. Puh! Oh, ayaw mo sabihin. Ayaw mo sabihin pangalan mo. Ah, sasabihin mo hindi. Ah, ah, ah. Pwede mo, pwede kung, pwede mo sabihin pangalan mo o hindi. Ayaw mo? Ayaw mo? Pero, lubayan niyo tong tao ha.
Opo, opo.
Ah, matagal niyo na ba tong ginagambala? Sagot.
Opo.
Matagal na. O ilan, nasa ilang taon ka na? Gusto ko malaman. Nasa ilang taon ka na?
Opo.
Ah, nasa ilang taon ka na?
Fifty.
Hmm, ayun na. Oh. Oh. Ah, huwag kang kulam ng kulam ha.
Opo.
Ah, ikaw yung kumukulam, tama, di ba?
Opo.
Oh, ito oh. Pinagawa sa'yo yan. Sagot.
Opo.
Magkano binayad? Gusto ko lang malaman.
Opo.
Magkano? Magkano? Ah, magkano binayad? Pahirapan kita sa bantay ko. Isa. Ah. Ah. Tatlong libo?
Opo.
Oh.
Ow.
Para lang ano. Bakit ano ba traso dyan? Inggit galit. Gusto ko malaman.
Inggit.
Nainggit. Pero ano ka, sinungaling ka, may galit ka dyan. Tama.
Opo.
O ano, bakit mayaman ba to? Mayaman ba?
Hindi, hindi po.
O hindi pala eh. Bakit ka nainggit sa kanya? Bakit? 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 Papatayin kita. Isa. Isa. Saan? Saan?
Sa nagawa ko sa
Oh. Eh, sa ating ama, humingi ka ng tawad. Ganyan kayo ng ganyan. Paano ka harap sa ating ama kung ganyan ang ginagawa mo? Ah? Sagot! Ah? Alam mo tama ba yan o mali?
Mali po.
Mali pala eh. Ah?
Opo.
Oh. Paano yan? Babalik ko lahat sa iyo yan hanggang mamatay ka. Ah? Ah?
Hindi po, hindi po.
Ah, hindi po. Gagawin ko yan. Ah?
Tama na po, tama na po.
Ah?
Hindi, tama na po.
Oh, tigilan niyo, tigilan niyo yan ha.
Opo.
Pero ibabalik ko yan hanggang sa mamatay ka, no?
Opo.
Panginoon ko Jesus, sa aking amang dakila, humingi ako sa iyo ng basbas na patay po ang gumagambala sa lalaki. Sa ni Pratis, amen. At! Paano to? Paano to? Sa ngalan ni Jesus, balik sa katawan. Ate, muna. Alam mo mga sinasabi mo? Alam mo mga sinasabi mo?
Hindi po.
At least makaramdam sila. Kaya, no? Inom ka ng tubig. Yan lang po, ha? <clears throat> Uh, muli, ito si Apo Raf at maraming maraming salamat sa Ama. Ah, uh, unang-una sa dakila, sa pinakadakila. Ayan ha, may gagawin kaming isang shooting na uh, maikli lang naman mga katimapo, no? At nandito kami, kompleto kami ngayon, si Apo Mau, si Apo Ken ng Brunei na nandito kasama namin at si Apo Chalyn, ako po si Apo Raf. Uh, uh, sana po uh, suportahan niyo po ang Team Apo Eric, Apo Chalyn. Muli, uh, shoutout po kay Carl ng Team Supremo. Yan, kay Judel at sa dalawa pa niyang kasama, kay Madam Mel at kay uh, Apo Rosita at kay Sis Maika. Muli, ito po ang Team Apo Eric, Apo Chalyn. Maraming salamat po. Puh! Oh.